Usapan naman po natin kung ano po ba ang benepisyo ng pagkain ng itlog pagdating sa mga bata, sa mga kids. Number one, ang itlog ay kompleto po sa protina. Ito po ang itlog, ang isang itlog ay mayroong six grams of protein. So ito po ay building blocks ng ating katawan na ito ay requirement para makapag-regenerate ang ating mga cells. Ibig sabihin, ang pagkain ng itlog ay nakakatulong para tumangkad ang ating mga bata. Pangalawa kapatid, ang itlog ay naglalaman po ng lutein and zeaxanthin. Ito po ay napaka-epektibong sangkap para po luminaw ang mga mata ng ating mga bata, ng ating mga kids. Pangatlo kapatid, ang egg ay may nagko-contain ng choline. Ito po ay napaka-importante para sa development ng brain ng ating mga kids. Ito po ay nakakatulong para po sila ay tumalino. Pang-apat, alam niyo po ba ang pagkain ng itlog sa mga bata ay mayaman sa omega three fatty acids. Ito po ay matatagpuan din natin sa mga isda. At ito po ay nakakatulong po para maging matalino at mas tumaas ang memory ng ating mga bata. At ito po ay nagkakaroon ng pagkakataon at matutulungan ang ating mga kids na maiwasan ang pagkakaroon ng arthritis at pagkakaroon ng sakit sa puso kapag po sila ay naging adult at tumanda na. Panglima, ang itlog po ay mayaman po na source ng vitamin D kasi ang alam kasi natin, ito po ay nakakatulong po para sa bone development para tumibay ang mga buto ng ating mga anak. Pang-anim, alam niyo po ba kapatid, ang itlog ay nakakatulong po para mapanatiling maging healthy ang buhok ng mga bata at nung kanilang mga kuko. Particularly kung natatakot kayo na ang inyong anak ay baka makalbo agad, malagasan ng buhok, at numinipis po ang hibla ng kanilang mga hairs. Pang-pito kapatid, ang itlog po ay kumpleto po sa balancing fats. Kaya kadalasan po kapatid, maganda po siyang ilahok sa mga gulay. Ibig sabihin, magandang source po ng mga fats na babalansin niya po yung saturated and unsaturated fats. Walo kapatid, alam niyo po ba ang itlog ay meron lamang siyang minimum amount ng cholesterol. Kaya hindi po siya delikado sa mga bata kung hindi naman po ito araw-araw. Pang-siyam kapatid, alam niyo po ba, ang itlog ay naglalaman po ng vitamin B twelve. Ito po ay napaka-importante po sa development ng kanilang nervous system, particular sa brain ng mga bata. At pang-sampu mga kapatid, ang itlog ay mayaman po sa folic acid. Ito po ang napakagandang source kung bakit hindi po hihina ang mga nerve cells ang ng inyong mga bata, bagkus ito po ay mas lalong titibay. Kaya maiiwasan po nila ang pagkakaroon ng mga ngimay, manhid at panghihina. Kaya ito po yung mga sampung benepisyo ng pagpapakain ng itlog pagdating sa mga bata. Ilang itlog po ba kada araw, kada linggo ang safe para sa mga kids, sa mga bata? Kapag naman nasobrahan kasi baka naman kabagin ng inyong mga anak or magkaroon po ng pagsakit ng tiyan, at wala naman pong safety profile pagdating po sa mga to, not unless sobra talaga makakasama yan sa kanila. Sa mga six to seven months po, at least po kalahati po ng itlog ang ating pwedeng ipakonsume around two to three times a week. Kapag naman eight to twelve months na po yung mga bata, pwede po silang mag-consume po ng half yolk, at least po ito ay mga two to three times a week din.
Kapag mga one year old hanggang two years old, maaari po silang kumain ng itlog at least three to four times a week. At kapag naman sila ay lampas two years old, maaari po silang kumain po ng isang itlog na nilaga kada araw. Huwag niyo lamang po sosobrahan dahil masama po palagi ang sobra.